Nang siya ay bumalik, tila huminto ang mundo saglit. Alam mong ang pagbabalik na iyon ay hindi nagkataon lamang. Hindi na siya katulad ng dati at hindi rin ikaw. Iba na ang enerhiya, ang pag-vibrate, ang kakanyahan ng lahat ng iyong naging ikaw. Hindi, hindi na ito ang pagbabalik tulad ng dati. Hindi na ito tungkol sa mga nangyari noon, kundi kung sino ang naging ikaw. Siya ay bumalik noong ikaw ay nasa tugatog. Noong ikaw ay nararamdaman mong malakas, malaya, at sa wakas ay kontrolado mo na ang iyong sariling landas. Isang bagay na matagal mo nang hinahanap, isang bagay na nagdulot ng sakit at mga tuklas, pero ngayon ay tila nakahanap na ng balanse. Siya ay lumapit, ngunit sa kakaibang paraan, na parang hindi niya alam na ang panahon ay lumipas na. Napansin mo siya roon, bumalik sa iyong buhay, tulad ng isang anino ng nakaraan. Tila siya ay lumapit ng may ningning sa mga mata, na para bang hinihintay niya ang tamang sandali, na para bang napansin niya ang iyong pagbago at ngayon ay nakakita ng pagkakataon. Pero may kakaiba sa kanyang presensya na hindi na nagre-resonate. Nandyan siya, ngunit ikaw ay nasa ibang antas na. Nang tiningnan mo siya, nakita mo ang taong nakulong pa rin sa makapal na enerhiya, sa lugar ng nakaraan kung saan kayo noon ay magkaagapay. Pero nang tiningnan mo ang sarili mo, napansin mong may nagbago sa iyo sa hindi na maibabalik na paraan. Ang trajectory ng iyong pag-unlad ay humiwalay na sa lahat ng inyong naranasan. At siya, sa kanyang desperadong paghahanap ng koneksyon, tila hindi matanaw ang pagkakaibang ito sa pag-vibrate. Hindi dahil hindi niya kayang maintindihan. Hindi, siya'y sadyang nakakabit pa rin sa ibang antas. At ikaw? Ikaw ay tumaas na. Tiningnan ka niya ng may pagkauhaw sa taong minsan kang naging ikaw, ngunit wala na yon ngayon. Napagtanto mo, kung gayon, na ang tunay na pagkakaiba ay hindi kung paano ka niya tinitingnan, kundi kung paano mo siya tinitingnan. Kinakatawan niya ang nakaraan, isang bagay na nalampasan mo na, isang bagay na hindi na bahagi ng iyong kasalukuyan. Ngunit hindi niya iyon naintindihan. Sa simula, sinubukan niyang kumonekta, sinubukan niyang ibalik ang dating enerhiya, ngunit sa bawat salita, sa bawat kilos, parang lalong lumalayo ang agwat sa pagitan niyo. Para kayong nag-o-orbit sa iba't ibang dimensyon na hindi magawang magkatugma. Ang hindi mo kaagad napansin ay nasa abot mo sa iyong tugatog, hindi ka lamang tumaas sa espiritu at isip, kundi pati na rin sa iyong pananaw sa mundo. Ang dati maaring isang dahilan, ngayon ay nagiging isang bagay na hindi maaatim. Ang dinaanang dinamika ay wala ng kahulugan para sa iyo. Ang mukhang pagkakataon na magsimula muli ng isang kwento, sa katotohanan, ay isang simpleng alingawngaw ng isang bagay na nalampasan mo na. Ang enerhiya sa pagbabalik niya, kabaliktaran ng inaasahan, hindi nagdala ng aliw na maaaring hatid ng muling pagkikita. Sa halip, naging malinaw ang pagkakaibang pangvibrasyon. Nasa isang lugar ka na hindi niya kayang makarating, at iyon ang lumikha ng malaking puwang sa pagitan ng mga inaasahan mo sa muling pagkikita at sa kung ano talaga ang nangyayari. Parang hindi na magkatugma ang salamin sa pagitan niyo.
Hindi ka na ang taong nag-aayos sa dating alon niya. Ang pagkaunawang iyon ay nagdala ng isang pakiramdam ng katahimikan, ngunit kasabay nito ay isang malalim na kapayapaan. Ang mga sagot na dati puno ng pagdududa ay naging malinaw na ngayon. Wala nang lugar para sa mga bagay na dati napakahalaga. Ang kinakatawan niya ay wala nang dating lakas. Nandoon siya, ngunit wala na siya sa buhay mo. Hindi na siya kabilang sa landas na tinatahak mo. Para sa kanya, ang pagbabalik ay tila isang pagsisimula, ngunit para sa iyo, ito ay ang pagkilala na nagbago na ang lahat. Hindi pa niya napapansin, ngunit ikaw, alam mo na. Alam mo na. Parang bigla na lang nagkaroon ng isang di nakikitang linya na naghihiwalay sa kanila, isang bagay na hindi na maaaring baliwalain. Tinitignan ka niya na parang may hinahanap siya na wala na sa iyong pagkatao. Halos parang ang taong nakilala niya, ang taong nakipag-ugnayan sa kanya, ay tuluyang lumayo, at ngayon, sa halip na bumalik, natagpuan niya ang isang landas na hindi na niya masusundan. Hindi mo na kinikilala sa iyong sarili ang parehong emosyon, mga parehong kaisipan, ang parehong paraan ng pagkilos na ginagabayan ang iyong pagkatao. Ang iyong paglalakbay, na dati tila isang labirint ng mga pagsubok at pagkakamali, ngayon ay maliwanag na ng malalim na pag-unawa kung sino ka talaga. Bawat hakbang na ginawa mo, bawat pag-ikot, bawat luhang pumatak, dinala ka dito. At ang pinakamahirap tanggapin, marahil, ay napagtanto na ang taong nakilala niya ay wala na. Siya'y naglaho, parang isang anino sa madaling araw, nang ang liwanag ng iyong katotohanan ay lumakas. Nang bumalik siya, inisip niyang maibabalik niya ang kung anuman ang meron dati, kung anuman ang tila pag-ibig, o pagkakaibigan, o koneksyon, ngunit hindi na yon ang kanyang iniisip. Hindi niya nakita, o ayaw niyang makita, ang kalaliman ng iyong pagbabago. Hindi niya nakita, dahil nakakulong pa rin siya sa bersyon mo na yon, ang bersyon na bumabagay sa kanyang mundo. At ikaw? Hindi ka na handang mawala sa iyong sarili para mapanatili ang isang bagay na hindi na akma sa iyong esensya. Ang pagkakaibang iyon ng pananaw, ang hindi pagtutugma ng vibration, ay nagsimulang makapagpabigat sa iyo. Halos parang may isang di nakikitang hadlang sa pagitan ng kanyang inaasahan mula sa iyo at kung sino ka na ngayon. Sa pagtingin mo sa kanya, nakita mo ang mga lumang pangako, ang mga lumang pangarap, ngunit lahat ay tila kupas, malayo, na parang mga alingawngaw ng isang buhay na hindi na iyo. Siya pa rin ay naghahanap ng kung ano kayo noon, habang ikaw naman ay nasa walang habas na paghahanap ng kung sino ka na ngayon. Na totoo, ang pagpupulong na yon ay hindi tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo. Ang tunay na pagbabago ay nasa loob mo, at nagsimula kang mapagtanto na, kahit na naroroon siya, pisikal na naroroon, siya ay napakalayo na sa iyong realidad na wala ng paraan upang bumalik.
Hindi niya kayang mapansin ang kaibahan ng pagbabagong ito, ang kalinawan ng iyong pagkatao, ngunit ikaw, nang malinaw, alam mo na ang iyong enerhiya ay hindi na tumutugma sa kanya. At hindi ito isang simpleng oras. Ito ay isang usapin ng dalas. Ang dalas na ito ay isang bagay na natuklasan mo sa pamamagitan ng sakit at pagsisiwalat. Hindi ito isang bagay na maaaring ipaliwanag kaagad. Isa itong bagay na maaaring maramdaman, isang bagay na bumabalong mula sa kaluluwa, at, sa isang paraan, tinutulak ka palayo mula sa kahit anong lugar na hindi na nakakaresonate sa iyong tunay na sarili. Ang oras, na dati kaalyado ninyong dalawa, ngayon ay nagiging susi sa pagdiskonekta. Ang dating nag-ugnay, ngayon ay naghiwalay. Ang dating posible, ngayon ay imposibleng mangyari. Ang pagkakaiba sa inyo ay hindi lamang nasa mga salita, kundi sa katahimikan sa pagitan ng mga ito. Ang pagkakaibang ito ay nagdala sa iyo sa isang pagkaunawa na hanggang sa ngayon ay hindi mo alam na kailangan mo. Hindi ito tungkol sa paglayo mula sa isang bagay o isang tao. Ito ay tungkol sa pagkilala na ikaw ay hindi na ang parehong tao na nangangailangan ng mga ugnayang ito upang kumpirmahin ang sarili. Ang koneksyon noon ay hindi na nagsisilbi. Ang paghahanap ng pagpapatunay na ginagawa ninyong dalawa, ang sayaw na ginagawa ninyo, ay nakatakdang humina, maglaho. Dahil hindi na ito ang refleksyon ng kung ano ka na ngayon. Nagsimula kang mapagtanto na, sa kabila ng lahat ng tukso na muling magrekonekta, ang tunay na kalayaan ay nasa pagkilalang may mga taong makakasama mo lamang hanggang sa isang tiyak na punto. At ang puntong iyon, sa kaso niya, ay lampas na. Higit ka na sa kanya. Sa pagmasid mo sa lumalawak na distansyang emosyonal, unti-unting pumasok sa iyo ang isang pakiramdam ng kapayapaan. Hindi ito isang tahimik na kapayapaan ng pagsang-ayon, kundi isang aktibong, masiglang kapayapaan na isinilang mula sa malalim na pagkaunawa na ang iyong paglalakbay ay sumusunod na sa ibang landas. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa, hindi mo na kailangang pasanin ang bigat ng presensya ng mga taong hindi nakaayon ng iyong ritmo. Siya, sa kabila ng lahat ng kanyang magagandang intensyon, ay patuloy na sumusubok, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay tila sumasalpok sa kawalan sa pagitan ng hinahanap niya at kung ano na ang kinakatawan mo ngayon. Para bang sinusubukan niyang abutin ang isang bituin, habang ikaw ay nasa ibang dimensyon na, naglalabas ng liwanag na hindi niya maabot. Nakikita pa rin niya ang sarili na andoon, sa iyong tabi, sinusubukang makasabay, ngunit alam mo na hindi na iyon posible. Papunta ka na sa kawalang hanggan ng iyong sariling pag-iral, nang walang pangangailangan na ipaintindi ang iyong paglalakbay kaninuman. Siya, sa kabilang banda, ay nakakapit pa rin sa isang persepsyon ng iyo na hindi na umiiral. Sa sandaling hinayaan mong maramdaman ang tunay na saklaw ng pagkakaibang vibrasyonal sa pagitan niyo, may isang bagay sa iyo na nabuksan. Isang bagay na malalim, halos isang hiningang magaan ng kaluluwa.
Ang lumang siklo ay hindi na posible. At ang pinakamahirap intindihin, marahil, ay ang katotohanan na hindi mo namalayan na, sa pag-abot mo sa personal na rurok na ito, ikaw ay lumalayo hindi lamang mula sa isang nakaraang bersyon ng iyong sarili, kundi mula din sa lahat at lahat ng nakatali pa sa realidad na iyon. Ang katotohanan ay masakit, hindi ka na nababagay doon. At hindi iyon madali. Dahil sa ibabaw, tila nagmamalasakit ka pa rin. Parang gusto mo pa rin ang pagbabalikan na iyon, ang muling pagsasama. Parang isang usapin lang ng oras, isang huling pagsubok para pagalingin ang mga sugat. Ngunit, habang patuloy mong nilalalim ang iyong pag-unlad, lalong nagiging malinaw na ang pagbabalik na ito ay isang malayong echo, isang walang kwentang pagsubok na buhayin muli ang isang bagay na ang paglago ay matagal nang naglaho. Wala nang pagbabalikan. Ang napagtanto mo ngayon ay na maaaring magbalikan ang mga tao. Ngunit ikaw, habang umaangat, ay hindi na magagamit para sa mga karanasang hindi na akma sa'yo. Ito ang tunay na pagpapalaya. Kapag bumalik ang iba na may parehong intensyon, parehong kilos, at parehong mga salita na dati bumihag sa'yo, ang tunay mong napagtanto ay hindi ka na ang parehong tao na ikaw noon. Ang nasisira ay ang ilusoryong tali na ang pagmamahal o koneksyon noon ay maaaring muling magkabuhay basta't gusto mo ito ng sapat na lakas. Ito ang tahimik na sakit ng paglago, kapag napagtanto mong may mahalagang bagay na naiwanan, hindi dahil nawalan, kundi dahil hindi na ito maaaring magsama sa bersyon ng sarili mo na lumago na. At sa pagtanto nito, dumarating ang pagkaunawa na, sa katunayan, ang pagbabalik ng iba ay isang pagkakataon para magpaalam ka sa kung sino ka dati. Hindi siya bumalik para ibalik ka sa kung ano ka noon, kundi para ipakita sa iyo kung gaano ka nakalayo, bilang paalala kung gaano kalaki ang iyong narating. Isa itong banayad at tahimik na pamamaalam, mas malalim kaysa anumang salita o kilos. Ikaw, kung gayon, nakaramdam ng matinding kaginhawaan. Hindi isang kaginhawaan na dulot ng kawalan ng iba, kundi ng presensya ng iyong sarili. Ang kanyang pagkawala sa iyong buhay ay hindi isang kakulangan, kundi isang muling pagpapatibay ng iyong kalayaan. Warang isang ulap ng hamog na naglaho, na nagbubunyag ng kaliwanagan ng katotohanan. Hindi dahil ang iba ay hindi gaanong mahalaga, kundi dahil, sa totoo lang, ang kanyang pag-iba ay hindi na umaayon sa iyo. At, sa eksaktong sandaling iyon, naintindihan mo, ang iyong nararanasan ay hindi pagkawala. Ito ay isang pag-angat. Ang pinakamahirap para sa iyo, marahil, ay ang makita ang isa pang pakikibaka laban dito. Siya ay patuloy na naghahanap ng koneksyon sa bersyon ng nakaraan, patuloy na sinusubukan na balikan ang bakas ng kung ano kaya noon, ngunit hindi niya nakikita na ang iyong enerhiya, ang iyong pagyanig, ay lampas na rito. Hindi ka na maaaring maging ang salamin na hinahanap niya. At ito ay masakit para sa inyo pareho. Para sa kanya, mahirap tanggapin na hindi lang pisikal na distansya ang naghihiwalay sa inyo, kundi pati na rin ang emosyonal at pagyanig na distansya, na nagiging mas malinaw sa paglipas ng panahon. Gusto niyang, desperadong, bumalik sa mga lumang panahon.
Gusto niyang muling buuin ang mga bagay na minsan niyong pinagsaluhan. Ngunit hindi niya maintindihan na ang tunay na pagbabalik ay hindi nangyayari sa muling pagkikita, kundi sa pagkaunawa na ikaw, sa puntong iyon ng iyong paglalakbay, ay hindi na maaaring bumalik sa pagiging tao na nakilala niya. Hindi sa pagpili, kundi dahil ang iyong paglago ay nabago na ang iyong kaluluwa sa paraang hindi na maibabalik. Ikaw, sa kabilang banda, naintindihan na ang tila paghihiwalay ay, sa totoo, isang pagkakataon. Ang iyong paglago ay hindi lamang naglayo sa kanya, kundi pati na rin nilapit ka sa tao na itinalaga kang maging. Nang bumalik siya, para bang isang pahina ng iyong libro ng buhay ay natakpan, iniiwan ang isang kwento na wala ng lugar sa hinaharap na iyong nililikha. At mula sa sandaling iyon, nagsimula ang tunay na mahika. Hindi mo na kailangang patunayan ang kahit ano, hindi mo na kailangang maghanap ng isang bagay mula sa nakaraan. Napagtanto mo na lampas ka na dito. At ang paglampas na ito ay hindi naglayo sa iyo mula sa pag-ibig, kundi nilapit ka sa iyong pinakapayak na katotohanan. Sa iyong pinakabuod. Dahil dito, nakita mo na ang tunay na espiritual na paglago ay hindi tungkol sa pag-ipon ng panlabas na mga bagay. Hindi ito tungkol sa mga tao na pumapasok o lumalabas sa iyong buhay. Hindi ito tungkol sa mga siklo na nagtatapos o nagsisimula. Ang tunay na paglago ay nasa iyong kakayahan na mapansin kung kailan nagbago ang iyong enerhiya, kung kailan ka nakalaya mula sa mga bagay na minsan ay naglimita sa iyo, at kung kailan mo sa wakas pinapayagan ang iyong sarili na maging kung sino ka talaga. Malaya. Walang tanikala. Walang inaasahan. Walang kinakailangang kapalit. At habang siya ay patuloy na sinusubukang matagpuan ka sa lugar kung saan ka niya unang nakilala, ikaw ay patuloy na naglalakad papunta sa iyong susunod na antas, sa iyong susunod na siklo ng mga pagtuklas. Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil ikaw ay nasa ibang lugar na. At iyon, sa kanyang sarili, ay isang pagpapala. Hindi ito ang katapusan. Ito ay simula pa lamang ng iyong itinadhang mabuhay. Ngayon na nabasa mo na ito, maaari ba kitang tanungin, napansin mo ba kung gaano ka nabago ng iyong paglalakbay? Kung paano ang iba, sa kanyang pagbabalik, ay hindi na magkakatugma sa iyong bagong enerhiya. At kung payagan mo ang iyong sarili na isabuhay ang katotohanang ito ng walang pagsisisi, walang pagdadalamhati, kundi may pag-unawa na ang bawat hakbang ay nadala ka dito, ano kaya ang mangyayari? Marahil, marahil lamang, ang susunod na yugto ng iyong ebolusyon ay magmumula sa isang mas malalim na lugar kung saan wala nang puwang para sa mga tanong. At ikaw? Handa ka na bang gawin ang susunod na hakbang?